Sa gitna ng performance ng P-pop girl group na BINI sa Dagupan City, may ilang fans ang tila nahilo at nawala ng malay. Alamin natin kung bakit sa Ulat Showbiz ni Abby Malanday.
Itinigil ng P-pop girl group na BINI ang kanilang performance sa Dagupan Bangus Festival sa Pangasinan. Ito'y dahil may ilang fans ang nahilo at hinimatay umano habang nagpe-perform ang grupo. Bukod sa dami ng tao sa naturang event, tinitignan dahilan din ng matinding init ng panahon sa lugar. Naitala sa lugar kahapon ang pinakamataas na heat index sa bansa na umaabot sa forty-eight degrees Celsius. Kinumpirma rin ito ng Disaster Risk Reduction and Management Officer sa Dagupan City na si Ronaldo de Guzman na may mga nawalan nga ng malay. Agad namang rumesponde ang medical officers at mga volunteers na nakastandby at kinumpirma na wala namang serious injuries na nangyari. Samantala, sa kanilang Twitter account, nagpost ng mensahe ang mga miyembro ng BINI para magpasalamat sa mga umattend ng kanilang show, lalo na sa mga nahilo at nahimatay sa event. Inilabas na ng Disney ang unang trailer ng pelikulang Mufasa The Lion King. Inanunsyo din ng kumpanya ang all-star cast na inaasang bibigyang kulay ang ilang paboritong karakter sa naturang pelikula. Mapapanood ang pelikula sa December twenty. At B T S member na si R M nag-release ng unang concept photos para sa kanyang bagong solo album na Right Place Wrong Person. Ayon sa Big Hit, lumahok umano si R M sa pagsulat ng lyrics ng lahat ng labing isang kanta sa kanyang bagong album. Inaasahang i-release ang pangalawang solo album sa May twenty-four. Abby Malanday para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.